Yo, what's up mga idol? So, may gagawin tayo. Yung pinaka-cellphone na ginagamit ko sa pagbablog ay grabe, ang bilis ng malubat. Kaya dito mga idol, magpapalit po tayo ng battery. Yan, iPhone 11 Pro pala ang ginagamit ko mga idol. So, 4 years na ito sa akin mga idol. 2021 ko ito nabili. At ngayon naman, so first time ito mapalitan ng battery mga idol. So, meron na siyang, ayan, tingnan natin dito kung ilang percent na lang yung battery health niya. Sobrang baba na mga idol, yan oh. Tingnan natin. Battery health. 73 na lang. So nabili ko to dati mga idol, second hand. So meron itong 91% dati. So after 4 years, ayan, 73 na lang. So dahil ito yung ginagamit ko, bugbog talaga ito mga idol, mag-edit, mag-record ng video mga idol. So sobrang ano to, gamit na gamit talaga sa akin tong cellphone na to. Kaya ayan, ngayon mga idol, papalitan ko na ng battery dahil ayan, medyo ano na talaga. Madali na talaga siya maglubat mga idol. Una, buksan natin ito mga idol, tanggalin natin itong takip. So paano ba magpalit ng battery ng iPhone 11 Pro? So yan, una, tanggalin natin itong screw mga idol. Ayan, so dalawang screw lang ito. So nasira pala ito dati mga idol nung nabagsak yung pinaka-camera niya. So nagluloko na. Kumbaga, nag-blink yung ay nagano yung camera, hindi na po siya nakapokus. Kumbaga, nanginginig siya. So ginagawan ko rin ng paraan to, hindi ko na siya pinalitan. So nilagyan ko lang ng magnet, umuki na siya. So ngayon naman, yung battery na talaga ang pinaka ano mga idol, madali na talaga siya maglubat. Kaya ayan, tuklapin natin to. Ayan. So gamit lang tayo nitong opener nito. Maliit lang. So kuko lang to mga idol. Ganon-ganon lang natin, no? So dikit na dikit pa ito dahil pangalawang beses lang ito nabuksan ngayon mga idol. Nung una, nung ginawa ko ang camera nito, hindi ko lang nabidyohan. So nanginginig, so lumalabo siya. Nanginginig talaga siya. Sobrang ano yung camera niya. Ayan oh, may mga dikit pa siya. So ayan, sa kabutihang palad mga idol. Ayan, so kulang na nga pala to ng isang screw, hindi ko na nabalik. Ito pa yung battery niya. Maganda pa naman yung battery niya mga idol. Kaso lang, 71% na yung battery health. Di kagaya nung una talaga, nung 91 pa siya, na matagal siya maglubat. So ayan, ang ipapalit naman natin dito mga idol, yung magandang quality na. So, kailangan hindi malustrid mga idol kasi mahirap na. Gamit pa naman natin at kailangan natin ingatan mga idol. Dobleng ingat kasi ang dami yung mga files ko dito mga idol. Nandito lahat. So ang ginagamit ko mga idol, mag-edit, mag-video, ito lang talaga simulat sa pool. Itong cellphone na to. So ang ano naman ito mga idol, mataas po ang storage nito, nasa mga 512 gig. Kaya marami talaga akong mga video dito.
Nandito pa rin, hindi ko binubura yung iba. Pero napupuno din siya mga idol. Pero maganda naman siya, pag binura mo siya, mabilis pa rin siya. Hindi kagaya ng mga Android na bumabagal siya, kailangan mo i-reformat. Ito naman, hindi siya bumabagal. Magpo-full storage lang talaga siya. Kaso hindi ka na maka-install ng mga video. So ito naman, tanggalin natin to. So natanggalan natin yung screw mga idol. So next step, tanggalin natin ito. Connection to ng battery. Ayan. So hanggang baba ito mga idol. So dalawa kasi ang connection nito. iPhone 11. Tanggalin natin to. So kailangan dito mga idol, madalas nalulustre dito banda sa baba. Yan, kailangan maganda yung ano mo, pambaklas. Kasi kung once na malustrid mo yan, ako, sakit sa ulo. Bakal pa naman ang mga gilid-gilid niyan. So angat natin to. So ayan, next step mga idol, ito yung ipapalit natin. So ipahiga lang natin. Tanggalin na lang natin itong LCD para hindi tayo mahirapan. So pwede naman hindi na ito tanggalin. Yan. So next step. So ito yung battery niya mga idol. So nakatago ito sa lalim. So pwede na to, hindi na natin ano, tuklapin na lang natin diretso. So yan, ito yung connection ng battery. Dalawa kasi ito mga idol. Mag-apply tayo ng konting thinner mga idol para ano, lumambot yung dikit niya. So hindi kasi natin maangat basta-basta. Ay, subukan muna natin bago natin lagyan ng thinner. Yan, ito yung ano niya, adhesive niya oh. Ay, hindi na to basta kasi ano na, luma na, matagal na kasi. Ito lang yung dikit niya, na-expire siya. Yan, hindi na siya naangat. Kaya mag-apply tayo ng thinner sa pailalim. Ito naman, kahit maramihan mo ng thinner ito mga idol, wag lang sumama sa mga or pumasok sa ilalim ng camera kasi pwedeng lalabo siya. So kung sa board lang naman, matutuyo din siya kagad. Ayan. So tayo natin ilang seconds lang, mga 1 minutes. Saka natin iangat. Pag ito bumigay, wala na tayong iba-vlog. <laughs> So maganda rin ang iPhone mga idol kung magba-vlog kayo. iPhone talaga pag ipunan nyo kasi malinaw talagang kuha niya. Malakas din yung audio niya kahit hindi ka na gumamit ng Bluetooth or wireless Bluetooth. Ayan. Ay, yung wireless na ano ba yun? Ayan, tanggal na mga idol. So matigas pa naman siya. So gusto ko lang talaga siyang palitan mga idol kasi di na ako satisfied sa performance ng battery niya. So ito yung mga thinner na sobra, initan natin.
Yung wire microphone. Ayan. Sapul na. So ito yung ipapalit natin mga idol. So ang brand naman ito ay Fly CDI. So magandang quality ito mga idol. Subok ito, marami na akong nagpagkabitan ito. Matagal talaga maglubat. So iwasan lang lagi ma-overcharge kasi pwede talagang lumubo. Dahil replacement na. So tanggalin natin to. So may dikit to. Ayan o. Diretso dikit na siya. So may dikit pa naman siya dito, maliliit. So balik natin. Tanggalin din natin to kasi minsan yan. Kapag sa mga iPhone X, pag hindi mo to tinanggal, sumasabit yan dun sa banda sa mga flex sa camera. Kaya minsan hindi na gumagana ang camera sa harap. So i-ano lang natin. Yan. Ayusin lang natin sa pagkakalagay. So yung plastic sa ibabaw, kahit hindi na natin yan tanggalin. Fly CDI ang brand nito mga idol. Ayan o. Kasi wag natin lagyan ng klase, lalo na kung pang-vlog natin. Kunat siya malubat to mga idol. Ilagay lang natin sa pagkakaayos. Yan. So kailangan malak siya mga idol, para hindi siya magpapatay-patay. So ito kailangan nakasakto din siya. Kailangan ilak muna natin bago natin ano. Sakto natin para hindi tayo mahirapan mamaya. Oh, ayan, sakto na. So angat muna natin ito mga idol, salpak natin yung LCD. So nilagay ko lang siya para mamaya masalpak natin ng maayos na nakakabit ang LCD. Kasi minsan hindi siya tugma ang pinaka-flex ng mga idol, kailangan mo siyang tupiin. So kabit natin tong flex ng LCD connection. So ganun lang kasimple, wala na tayong ididikit kasi may dikit ang ilalim. So balik na natin to. So sana may battery health siya. So madalas naman ito ang ganitong ano, may battery health siya. Ang Fly CDI. Kung meron namang iba, wala siya. Pero magandang quality mga idol, Fly CDI. Siya sa magandang quality na kinukuha ko sa supplier itong Fly CDI. So balik natin ito lahat. Kulang pala ito ng isang screw. Dito banda oh. Ginawa ko kasi yung camera dati. So salpak na natin to. Yan. So balik din natin yung dalawang screw.
So mayroon siyang lock. So yung isang screw nilagay ko na doon. So yan, dito na lang tayo kukuha. Kasi dito kanina wala yan. Parehas lang naman sila. Kumakagat din. Sa baba, apat na screw. Yan. Sunod dito mga idol, ang papalitan ko pala dito ay charging pin. Maluwag na rin talaga ang charging pin ito. Kasi ginagamit ko ito na naka-charge. Pag nalubat or palubat na habang nag-edit ako para ihabol ko ma-upload mga idol. Kaya ngayon medyo maluwag na. So kulang isang screw. So okay na yan kahit wala. Cellphone ko lang naman to. So lock na natin at tingnan natin kung mabubuhay ba. Baka natuluyan na. Laking problema pag matuluyan. So ganun lang mga idol. So iPhone 11 Pro Max. Ay, iPhone 11 Pro lang na mga idol, hindi Max. iPhone 11 Pro. So satisfied na ako ganito mga idol kapag ganitong unit. Mang mahalaga kasi mataas ang storage niya. Kahit luma na siya, malinaw pa rin ang camera. Balik natin yung dalawang screw. At tingnan natin kung magbuhay na. Kung may battery health din. So ito yung battery niya. Huy, mabuhay ka. Ayun, okay pa. <laughs> Akala ko na tuluyan. So ayan mga idol, ito yung battery niya. Matigas pa naman. So itago ko lang ito. Kasi mapakinabangan ko pa rin ito balang araw. Pag wala ng battery, pag mabenta. Kung may maghanap naman ng battery nito at wala akong stock, so ibenta ko yan, tatanggalin ko. So gamitin ko na lang to. Kasi minsan sayang din na mayroon tayong customer tapos walang stock, so babalikin ba natin? Pero sana 100 pa rin ang battery. So yan, may 8% lang siya. So ayos na yan. Charge na lang natin. So yan, tingnan natin ang battery health mga idol. Kung mayroong battery health. Yan. Unverified. Ah, meron. 100% battery health. Ayan mga idol, sulit. Kasi bago to mga idol, first time pa ito mailagay yan. Swerte. Unverified. Pero mayroong 100% maximum. Ayan. So, okay na mga idol. Solve na to. Medyo maganda na to. Maganda na ang pag-edit natin. Mabilisan na. Hindi na kasi minsan nalulubatan tayo. Kasi dire-diretso na ang aking mga video mga idol. Walang edit-edit. Dire-diretso talaga yung nasa YouTube natin. Iilan lang ang matanggal natin. Merong 20, 30, 40 minutes. Para maintindihan talaga ang mga ginagawa dire-diretso. At ayan, normal na mga idol. Okay na yung battery niya. Wala nang problema. Tapos na tayo. So ito yung pinalitan natin. Maraming salamat sa nanood. Sana i-share niyo po ang video natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-follow at mag-subscribe. Maraming salamat po.